Spotted si Paulo nasa bahay ni misis Movie date daw ang bonding nila ngayon. Dahil nakapag-rest sila, himlay malala. After pala sunduin sa showtime, diretso na sa bahay. Mag-asawa yarn? May ibinuking din ang team ni Kimmy na si Miss Carl. Ayon sa kanya, tuwing dumadating ang Pasko, walang palya ang pagbibigay ng regalo ni Kim Chiu at Paulo Avelino. Pero ngayon napapaisip daw umano siya dahil pinag-isa na ang regalo at may nakasulat na pa at ma. Naintriga daw umano at nagtanong kung sila na ba ni Paulo Avelino. Pero todo deny at tanggi daw ito. Damang-dama na kahit hindi umamin, may nangyayari na sa mga panalangin ng lahat. Ayon sa mga comments ng fans, sa wakas, oh finally, ang matagal ko nang hiling unti-unti nang nangyayari. Mainam nga na pribado ang relasyon para hindi sila napipressure sa ibang mga tao at kaibigan. At sa mga kaibigan, may lumalabas kasi na balita na wala silang relasyon at trabaho lang ang pakay kay Kimmy. Kaya itong mga ex ni girl, panay ang dikit. Pero sa mga bagong nalaman namin, wala kaming karapatan na magreklamo. Respeto sa private relationship ng KimPau. Hindi maganda na makisawsaw. Ang mahalaga, panay labas ng ayuda at hindi natin sila pinipilit kung ano lang ang ipakita nila. Mahalaga ay okay na okay sila at palaging napapangiti si Kim Chiu. Ilan lang yan sa mga komento. Anong sa inyo?